What's up, mga kabulhot? Maayong buntag kaninyong tanan. So, for today's video, papunta tayo, galing tayo ng bahay at on the way na tayo sa ating shop, no? Tinanghali na tayo pagbukas ng ating shop dahil nga mayroon pa tayong ibang obligasyon na ginawa para sa ating mga anak. So, pababa na ako dyan, dala-dala ko yung Arctic Clothing at Arctic Design. So, ayan, oh, mula yan sa Atlo. So, yan mga kabulot, on the way na tayo dyan sa shop para doon natin ipapakita yung ating new jersey na mula sa Atlo Clothing at Arctic Design. So, yan o, ipipitpitin natin yan. So, andyan na tayo sa talipapa ng Palar. So, dinaanan natin ang paaralan ng Palar. So, dyan pa lang mga kabulot, grabing init na yan. Pipitpit natin yung Atlo Clothing. So, yan, dumaan na tayo sa pinaka-shortcut na lang dahil lahat malayo-layo yung dadaan natin sa highway. So, daan, mayroon dyan mga ukay-ukay, madadaanan natin. So, dyan, pag laging dumadaan ako dyan, mga bulot, goods naman. Pero pag ulan, grabe, grabing putik. At yan nga, yung makikita nyo, may nakaupo dyan sa gilid na dinadaanan natin. Dala-dala natin yung Atlo Clothing, ang Arctic Design. So, dyan at papunta tayo, malapit na tayo sa highway. Makikita nyo, meron na mga bus, mga sasakyanan. So, patawa-tawa na lang tayo dyan kahit sobrang init. Dala-dala natin yung Atlo Clothing jersey natin. So, tuwan-tuwa na tayo dahil na-release na at makikita na natin mga masugid na mga customer. So, ayan, at malapit na tayo sa shop natin. Magbubuksan na tayo at tinanghali na tayo dyan, mga kabulot. Dahil nga, pumunta pa tayo ng paaralan ng ating anak at kinuha natin yung kanyang card. So ngayon, bubuksan na natin para makapasok tayo sa loob ng ating shop at doon natin i-prepare yung pag-unboxing natin mamaya, mga kabulot. Abangan nyo pag-unbox ko, mga kabulot, ha. So, para makita nyo kung gaano kaganda ang paggawa ng Atlo Clothing sa kanilang jersey. So, yan, papasok na natin. Buksan na natin yung sliding door para pasok tayo. Sobrang init kasi ngayon, mga kabulot. Grabe, pagod na pagod ako dyan kung makikita nyo. Kaya ngayon, tinaas na natin itong ating sunglass. Tawa-tawa tayo. Peace out. Yeah!
Napapasok na tayo sa loob ng ating shop. So, ayan, at prepare na tayo dyan. So, sobrang init, pinawisan tayo at so nagpupunas tayo ng pawis sa ating mukha. So nakita ko ang Boss Mill Custom Seats. So grabing poging-poging yan mga kablot. Sa lahat na naghahanap, let's go! Gang gang! Available nga dito ang for Honda Click, the Camelback, PCX, the Camelback, Mio Soul na Camelback, at meron po tayong display dito for ADV na Camelback na Bridge Edition, at meron tayong si PCX na semi-flat, Honda Click na semi-flat at Mio Soul.